Sa mga taong hindi nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang gabi na po sa inyong lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming maraming salamat po. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe. Pagpatuloy niyo po lamang ang pagtulong po sa akin at tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang agabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po natuk-, nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, manatili pong at mag, na po kayo magatubiling pindutin ang subscribe button at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa isusunod ko pong mga video. Pagkakaloob ko po sa inyong lahat mga kinalalaman sa spiritual o physical na karamdaman, lahat ng mapanggamot na mga orasyon, at dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at sa at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag ipagyabang. Palagi po ninyong sa puso't isipan at panatilihing mapagkumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigay at higit sa lahat, magmahalan. At huwag kalimot tumulong sa mga taong hinihiga po sa hirap ng buhay. At ito'y malaking kayamanan sa langit na pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga ginagawa niyong mga kabutihan at ipagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Uh, shout out po kay Ninita Rotaero, Berlindo Palisok, Bike Tayo, Kabayan, Junix Bin Laden, Joan uh, Labiste, Ortili, Andy Bonifacio, Chrisley, Abugkaw, Kinetron, Anisiapil, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Ra- Raulita C, Arting Camacho, Maricel Placido, Eufemia Felipe, Elma E, Triple A Commented, Marina Arangis, Luli Cayago, Joan Bibbs, at higit sa lahat No, No Gates, at higit sa lahat sa inyong lahat. Ah, pagkakaloob ko po sa inyo mga susi o pampaandar na mga orasyon, Hiwaga ng Pangasinan. Uh, mamili po lamang pa kayo dito sa gusto niyo pong gamitin sa pagsusi po. Kung ano po yung gagamitin yung orasyon. Ito po si, sinususi po. Uh, isang beses lang po usalin to sa pag nagsusi po kayo.
Ano yung anong pong gamitin, uh, kung ano po yung gusto niyo pong gamitin na orasyon, uh, isusi niyo po ito. Uh, narito po ang unang susi, Bamba Umbim. Tapos yung pangalawa, Birnakam, Birnabal, at Bar Panter. Sa pangatlo po, Satur Aripo, Tinit o Pilarutas. At sa pang-apat po, Aktum, Aktum, Irigo, Litim, Isum, uh, Christian, Ibera, Mea, Malu, Igusum. Pumili lang po kayo dito sa orasyon na to. Um, sana po nagustuhan po niyo aking video. Magandang gabi po sa inyo lahat. Bye bye po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po mag-subscribe po kayo.